Hello, good morning! Welcome back to my channel. For today's video, andito tayo ngayon sa Villagio Mall. Yan yung dating uh, Eat All You Can na kinakainan namin, yung Walk of Fame. Ngayon ay Papa John's na. So, ito yung bangka na sinasakyan dito sa loob ng mall. Ayan. Before ten real per head yan ang bayad yan sasakay. Ngayon, I don't know kung magkano na. So, ayan. Sarado pa yung mga stores. Pero yung iba, bukas na. Yung kainan is kasarado pa, mga eleven pa sila mag-open. Pero ang open lang dito is ang McDonald's. Tara guys, tour ko kayo dito sa ano nila, expensive na mga stores. Sabay walking na rin, pang patagtag. <clears throat> Hmm? Baka di battery ng bangka. May battery siguro yan, hindi naman yan basta-basta tatakbo. So, mas walang pang gaanong tao. Kasi nga maaga pa. Nine something pa lang ata. Burberry. Ayan. Ay, ang sabi niya lang pala.
Ha?
Nagtanong, gusto daw niya bumili ng iPad.
Hindi ka?
Hindi. Ikaw. Ito po. Prada. Tsaka Fendi. Yun. Ito yung Fendi, oh. Siyempre, hindi tayo papasok dyan. Wala tayong pambili. Ganyan ang kanilang mga flower-flower, oh. Mm. Before, wala ditong kainan. Wala ito, oh. Ngayon, meron na. Givenchy. Ha? Mamaya. Dito maganda rin mag-walking eh. Palibot lang.
Bakit? Pwede naman mag-walking hindi naka-shoes. Eh, ang sapatos ko, tinago. Ah, sorry. Ang sapatos ko na isa, tinago mo eh. Dito tayo, ikot kami dito. <clears throat> Mm, nagwo-walking yan. <laughs> Ah, mga exit pala yun nandyan. Oh. Ang bango. Amoy eh, expensive. Amoy mamahalin. Amoy, ba't amoy mamahalin dito? <laughs> Children yan. Iba talaga ang amoy ng mamahalin, no? Asan? Ah, mamaya na. Hmm. Ito, Valentino. Yan yung Eat All You Can dati na Walk of Fame. Naging Papa John's na. Ayan, oh.
Kainan sa taas.
Sa taas siguro.
Siya?
Oo. So, Mark and Spencer. Mark Spencer. Yung Bugi. Bugi Buslit. Ito, pilihan ng mga pabango. Yan. Charles and Keith. May Levi's na, no? Hmm. Dati walang Levi's. Ay, no, may sumakay na, oh. Mm. Ah, dyan mo ba binili?
Nakabili na naman ako. <laughs> Ano ang binili mo dyan?
So, ganito, yung two five six. Ah, one two eight.
Hmm. Bago to, oh. Bala, bala. Ito, nagsarado na naman, oh. Parang ito yung body shop, han. Wala na. Kami ng kandila.
Pwede natin yan. Hmm?
Yung lavender. Check mo. Ito, ito, ito. Check mo to.
Sakit sa ilong.
iPhone sixteen Pro Max. Ayan siya. Ganda. Ayan, pwede magpahinga-hinga dito.
Yun, yun din pala ang presyo nun.
Ayan. Mm. Kaya ang iba sa tao binibenta eh.
Hmm.
Sipin mo, magkano na lang yung cellphone mo? <laughs> one hundred ninety-four?
Pugpug ko kaya sa ulo ni ate. Ibenta ko na lang ng pagka ibinenta, one twenty.
Hindi. Ang pinaka, ano niya, ninety.
Ah, ninety.
Mm. Kasi kung abutin mo siya ng one hundred, matagal ng alaga yun, delikado na, masyado ng, minsan lalo pag lalaki, matapang.